Nanindigan din si Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua na magpapatuloy ang serbisyo sa Sulu bagamat sakop na ito ngayon ng Region 9. Isa ito sa binigyang diin ni ICM Macacua sa Chief Minister's Hour. Ang detalye sa report.
Sa gitna ng desisyong inilabas ng Korte Suprema at ng Executive Order No. 91 na naglilipat sa lalawigan ng Sulu mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM patungong Region 9, tiniyak ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua sa mga taga-Sulu na hinding-hindi niya ito nakakalimutan.
Mr. Speaker, bago ko po makalimutan, sa ating kapatid na Tausug sa Sulu, please know that you are never forgotten. As your brother struggle and in faith, and as your Chief Minister, I assure you, our programs, services, and development in the province of Sulu will continue with firm and unyielding commitment.
Binigyang diin ni CM Macacua na hindi anya kasagutan ang pagkakawatak-watak sa mga suliraning kinahaharap ng Bangsamoro. Sa halip, nananawagan ito ng panibagong sigla sa pagkakaisa ng lahat ng sektor kahit pa anya magkahiwalay sa administratibong dibisyon.
Nagbubuklod tayo ng isang adhikain to restore the dignity of our people and secure a future worthy of their sacrifices. Hindi kasagutan ang pagkakawatak-watak sa problema na ang ating dinadanas. Kaya ngayon, hawak na natin ang pagkakataon na mapabuti ang bawat buhay ng Bangsamoro.
Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, muling nanindigan ng Chief Minister sa diwa ng pagkakaisa sa kabila ng mga hamon. Patunay anya na sa ilalim ng prinsipyo ng moral governance, hindi hadlang ang distansya o administratibong hatian sa paninindigan ng pamahalaang Bangsamoro na paglingkuran ng bawat mamamayan saan mang panig umano ito ng rehiyon naroon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.